Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, ng puksain ko mga demonyo na mga sa katawan nito. Santi Francis.
Yung endorse, ayan na yung evaluation yung mga baradong fat. Pero okay lang yun, hindi naman malala, no?
Hindi pa, hindi. Kasi kung malala, hindi kita iipitan.
Ah.
Paa, ito po.
Saan ba?
Kanan.
Patong ko lang, ha?
Sige po, sige po.
Ano ba?
Kanan po, dito. Kung ano yung ginawa kanina?
Ay, hindi ko tinapanood. Eh, ayoko tignan eh. Siyempre, ito naman.
Okay, paa po po. Sakit lang naman po ito. Ayan, dali.
Kuya.
Okay. Ito po, sakit doktor.
Ano maganda?
Pero wala akong makita. Sakit. Wala. Walang sakit, hindi mainit, hindi nagbabaga.
Hindi. Mainit, mainit.
Oh, wala ko kayong sakit.
Masakit lang yung ipit ko.
Okay. Ito po yung, okay, ito yung ano.
Kasi nagpa-medical nga ako.
Oh, palitan natin ng, tingnan nyo muna ma'am. Sa bond paper lang tayo. Nipis oh. Yan ah. Saglit lang to, hindi katulad yung kanina. Ito saglit lang. Ayan po ha, binilog ko lang ha, madam ha. O, wala akong nilagay na matigas sa loob para, ay kaya pala ako nasaktan, may matigas sa loob eh. Ayan oh, wala ha. O. Okay. Ito pa yan oh. Positive po na meron po. Huwag mong pipikit. Ah, alisin ko lang saglit. Huwag pipikit. Ah, huwag mumulat. Saglit lang to, saglit lang to, saglit lang.
Ah!
Okay, huwag mumulat, huwag mumulat. Huwag mumulat po, inaalis po natin. Oh, last na to, last na, last na, last na. Okay. May asin na to? Okay na po.
Yung pagiging ganitong sensitive ko, hindi pa maalis.
Inumin niyo po ito. At may papano ko sa tubig araw-araw para maalis yun. Shout out sa lahat. Ito hindi na natin pinatagal kasi may komplikto sa puso. At nakikita ko naman, actually, wala naman siya ano sa doktor. Kaya lang mamaya, biglang magtaas ko yung ano niya sa puso. Eh, yun o, baka magkaroon ng ano. Shout out sa kay Boy Tanggol. Kaway-kaway, tima po. Kaway-kaway. Ayan po. Yun nga, maraming salamat sa mga sumusuporta kay Ate Nova, kay Ate Nida, sa dalawang mag-asawa na taga-Palawig na hanggang ngayon sumusuporta sa akin, kay Brother Ken, Brother Marvin, at sa kay Rebecca Capistrano, at saka kay Brother Rock. Magandang tanghali.